Ayaw ipamugos imong kaugalingon sa babaeng way gusto sa imuha.
Imposible wa kay gusto sa kuha. Ah, nakaibalo ba ka burakdat? Nga sa mua, ako mo'y pinakagwapong tao.
Gwapo man ka sa inyo ha. Dito ka pangitag babaeng maasawa.
Lain pug kung silingan rin ako maasawa. Mag-unay mi ana na unsa ba ka?
Dili man na unay. Kanang imuha, kung ipasok nimo sa imong lubot, mo na'y unay.
Kung ako'y mo ma bana burakdat, pertigin mong sulti ha. Kay naglatay sa among magkaliwat ang dugo sa mga gwapo.
Ha? Gwapo? Wa malagi na ako na makita si imuha.
<laughs> Unsaon yung pagkakita burakdat na unsa ba ka? Nga nara gali sa among dugo among pagkagwapo.
Ah, mao ba? Bantog ra wala sa imong itsura.
Mo gani. Munang karon pa lang sugtan ako. Unsa may problema na ko di ay nga. Di ba di ka musugot sa kuha nga? Pirti naman akong gwapo ha.
Kuan man gud cute. Naa na nimo tanan.
Aw, mao ba? <laughs> Nanalila ko ang tanan. Unya burakdat. Ngano di pa makamusugot sa kuha? Nga niya na makanako ang tanan.
Oo, cute. Naa na nimo ang tanan. Kaspahon, maog ilog, kagiron, way ligo. Wagay ka katanggal sa imong muta oh.
Ay, wa ko man makuha ning muta ah.
Usa pa, mahadlok ko sa imuha kay siga kay kagmata.
Ah, kana raman di ay madapam nagtambal ba? Dili man na delikado ng sakita.
<laughs> Bitaw piyot, prangkahan ta lang ka nganong dili ko sa imuha.
Kana, kana, kana maragdat mayo na. Nga prangkahan ko nimo, nga dili ko sa imuha nga. Duha ka tuig na kong sige break balik diri sa inyo ha. Sige panguyab sa imuha.
Alang-alang piyot, niingon si Tiyo, pisot pa daw ka. Kay pagtuli niya, nidagan ka.
Ayay. Uyuan na nimo si Manong Istong.
Hastang uyuan na. Bulabog ka no.
Unsa may naa ng pisot ba? Naunsa ba ka? Nga maura man ang lamia.
Lahi ra piyot oy kay atras panit, abanti unod.
Di sa ato pa ni Buragdat. Basket ko ni Dagana.
Mao jud.
Diyan na ka oy.
Balik lang unya piyot ha. Kung matuli na ka, unya, dala imong medical certificate.
Bahala di ka musugot sa kuha. Basta, di na ko ipapikas ni kuha. Kasakit-sakit lang na.